Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikalabimpitong araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes, ang dalawang tropical cyclones ay nagdevelop sa loob ng Philippine Area of Responsibility at lalo pang lumakas. Ang isang tropical cyclone nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility at ang isa ay nasa labas pa ayon sa PAGASA. Sa pinakahuling weather bulletin mula naman sa PAGASA, sinabi nito ng tropical depression na si Gener ay uh, inaasang magla-landfall malapit sa lalawigan ng Isabela at Aurora sa loob ng uh, maghapong ito o hanggang bukas ng umaga. Ang bagyong si Gener ay inaasang lalakas pa at papasok sa tropical storm category sa araw na ito o bukas ng umaga habang ito ay nasa West Philippine Sea. Samantala, sa labas naman ng Philippine Area of Responsibility, ang tropical storm na Pulasan ay inaasang papasok naman ng Area of Responsibility ng bansa ngayon at lalabas bukas ng umaga. Pagpasok nito sa Philippine Area of Responsibility, ito ay bibigyan ng pangalang Helen. Sabi ng PAGASA, panandalian lamang ang bagyong si Helen na mananatili sa loob ng Philippine Area of Responsibility o ang bagyong si Pulasan. Wala raw itong direktang magiging epekto sa kalagay ng panahon ng bansa, pero paigtingin nito ang southwest monsoon o pagpapaulan dala ng habagat. Samantala, dahil sa bagyong si Gener, ang Tropical Cyclone Wind Signal number one ay nakataas sa mga lalawigan ng Cagayan. Kasama na rito ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora at northern portion ng Quezon o mga bayan ng General Nakar, Infanta Real, kasama na rito ang Polillo Islands. Ang mga apektadong lugar na ito ay makararanas ng mga pag-ulan. Samantala, ang lugar ding ito ay apektado na ng malakas na pag-ulan sa nakalipas na apat na araw. Kasama na rito ang rehiyon ng Mimaropa, ang Western Visayas at ang Negros Island Region. Inaasahan ng PAGASA ang bagyong si Gener ay lalo pang magdadala ng malakas na pag-ulan habang ito ay daraan sa mabulubunduking lugar ng Northern Luzon.
Asahan na raw ang heavy to intense rain sa ngayong araw na ito sa Palawan, Occidental Mindoro, Aklan, Antique, Negros Occidental, Cagayan, Isabela, Apayao, Mountain Province, Kalinga, Ifugao, Aurora at Polillo Islands. Ang moderate to heavy rains naman ay inaasahan sa Metro Manila, Calabarzon, Central Visayas, Ilocos Region at natitirang bahagi ng Mimaropa. Ganon din ang Western Visayas, Negros Island Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at maging ang Central Luzon. Samantala, malakas hanggang intense rain naman ang asahan bukas sa mga lalawigan ng Occidental Mindoro, Metro Manila, Zambales, Bataan, Aklan, Antique at ang natitirang bahagi ng Mimaropa. Ganon din ang lalawigan ng Cagayan kasama ng Babuyan Islands, Isabela at Apayao na nakararanas na rin ng malakas hanggang sa intense rain sa nakalipas na mga araw, pero bukas magkakaroon pa ng malakas na pag-ulan. Samantala, ang localized class suspension sa iba't ibang mga flood-prone areas ay pinatupad na kahapon pa ng Quezon City Government. As of yesterday, mahigit na isang libong pasaherong stranded sa iba't ibang mga pier ng Southern Tagalog, Bicol Region, Eastern Visayas at Western Visayas. Napaulit ito dahil sa mga pag-ulan at masamang kalagayan ng karagatan. Ayon sa Philippine Coast Guard, suspendido ang mga sea travel dahil naman sa maalong kalagayan ng ating mga karagatan. Samantala, napanatili naman ng bagyong si Gener ang kanyang lakas habang inaasang tatama sa kalupaan ng Isabela at ng Aurora. Ito ay sa kabila ng naunang mga forecast ng PAGASA na hindi raw tatama sa kalupaan ng Pilipinas ang bagyong si Gener at hindi magkakaroon ng matinding epekto sa kalagayan ng panahon sa ating bansa. Pero sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA, inamin nito na tatama sa kalupaan sa lalawigan ng Isabela at Aurora ang naturang bagyo. Bukas ng umaga o mamayang gabi, inaasang ang bagyong si Gener ay makalalabas na sa Philippine Area of Responsibility. At sa araw ng Biyernes, September twenty, ito ay tatama sa mainland China. Samantala, hindi na ngayon niro-rule out ng PAGASA na lalo pang lalakas ang bagyong si Gener habang ito ay uh, bumabagtas sa kalupaan ng Pilipinas.